Mama ni Alvin at si Alvin din mismo, matulungan din natin kasi minsan-minsan daw ay pinapaanuhan din siya ng pagiging aswang ng mama niya. So ngayon, babalikan natin ngayon dito. Sana magpapakita din natin sa atin yung katawan ng kanyang mama, no, ni Alvin. So kasama din natin ngayon si Mr. Suabe.
Yes, syempre mga tol, hindi tayo mawawala.
Oo. Si Mr. Suabe. Sana guys, no, lahat mga nakakakita ng video na to, please huwag niyo kalimutan subscribe, no, paki-like, share niyo yung video. No, siyempre <clears throat> kay Suabe din, no, share niyo at siyempre subscribe din sa kanyang YouTube channel.
Oo.
So kahit nakakatakot guys, pero pipilitin natin, no.
Pipilitin natin para makatulong din tayo. No? At yun lang siguro. Tara.
Yun lang. Oo.
Kasi talagang
Malalim na yung gabi.
lalim na yung gabi. Tsaka sobra ginaw na.
Oo.
Sobrang malamig na yung hangin dito ngayon. Kaya hindi na natin ito patatagalin pa mga tol. Kaya tara.
Doon tayo, ikot din tayo doon.
Sige, sige, tingnan natin. Ayan mga tol, no.
Ingat-ingat lang tayo doon kasi
Ito lang yung gamit natin, flashlight.
si Alvin.
Ngayon, pero may flashlight naman si 44.
Sana hindi tayo maano ni Alvin.
At ito, malakas naman yung light nito. Kaya-kaya naman sa bakbakan to. Ayun nga, ano, yung nakita namin dito kanina nung araw. Meron kami nakita ng mga tao. Hindi namin masabi kung ano talaga sila klase kasi nagtatanong kami pero hindi talaga sila umiimik. Kaya naman desidido kami sa Santo 44 na ngayong gabi babalikan namin itong lugar na to. Sana din makita din natin si Alvin kasi pagpunta natin kanina ng maaga, hindi namin nakita dito si Alvin.
Hindi natin si Alvin nakita.
Oo, doon mismo.
Galit na galit siya.
Oo.
Nakakita din talaga sa video na si Alvin mismo yung dito. Natin babang na natin ipapatuloy tayo. Dapat nga pala kay James. James, Glenn, Ate Glenn. Ayan. Sige, Patricia nga pala. Ang Patricia, yung Patricia dyan. So, ano kasi, oh, ito. Natin tatay ko. Patricia.
Ayan, shoutout na lang sa inyo lahat, no? Sa walang sawang pagsuporta mga tol, no?
Tordes.
Sana no, share niyo tong video na to para madami pang makakita. Ang ginaw ng mga tol. Grabe na yung... Ala, ano yan? Oo. Ayan, nakatayo lang. Ala, Diyos ko. Ala. Sino kaya to? Baka ito yung si mama ni Kelvin. Alvin. What? Baka si Alvin yan, tol. Baka si Alvin yan. Tingnan natin.
Hindi, nakasaya eh.
Ha?
Nakapalda.
Nakapalda. Oh, tara, tingnan natin. Ayan o.
Madam? Madam? Saan ka, madam? Madam?
Dam.
Madam?
Ha?
Madam?
No, lingi, no? Kagi.
Madam? Magandang gabi? Madam?
Huwag lang kumpiyansa, tol. Oo, tol, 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 tol. Oo. Ay, kagi, oh.
Lo. Lo.
Oh my God.
Lo.
Oo, oh. Ingat lang, tol, ingat. Ingat lang, ingat. Kagi. Oh, Diyos ko, Lord.
Stop.
Oh.
Stop.
Ha? Halaka. Andito.
Stop.
Oh my God.
Ayan o. Baka yan yung lumipad kanina. Yung katawan niya, tol. Yung katawan niya.
Ito siya, lumipad siya.
Ayun, napakalakas yung hangin dyan, oh. Oh, putik.
Jesus, yung ano,
Sus.
oh.
Lo. Oh, bago-bago lang, oh. Humihinga pa. Humihinga pa.
Oh.
Oh.
Eh, lumilipad kanina, so.
Lumipad yun kanina. Kita mo yun.
Kanina dyan.
Ingat-ingat lang tayo, tol.
Yun, yung ano niya, oh.
Yung pa.
Ayan, oh. Yung ano niya, sabang nito. Yung bituka niya. Ang tawag dito, ang ginawa ba?
Ang gani, humihinga pa.
Humihinga. Ayan, oh.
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 Putik.
Humihinga.
Laka.
Subukan mo lapit, ha.
Ha? Tol, baka may kasama dyan, tol. Ingat lang, ingat. Ingat lang, ingat. Grabe. Ay, nako. No.
Tingnan mo.
Oh. Bumubulwak talaga yun.
Oh.
Oh. Andiyan na naman siya.
Ito gina guys, oh.
Oo, dito yun, oh. Grabe yung hangin dito.
Yun nga kanina. Nung nasundan namin siya, bigla-bigla na lang gumalaw tong, ano, gumalaw tong tawag ito, ng puno na to, yung kahoy na to.
Ha? Hindi ko alam kung anong klaseng puno to, tol.
Bigla lang gumalaw.
Oh, grabe.
Tapos, pagbungad namin dito, ito na nakikita namin.
Oo.
Yan guys, oh.
Sus. <laughs> No? Oh, grabe, humihinga pa talaga ito. No? Ito. Pamag sa taas gikan.
Grabe.
Ano, huminga pa oh.
Ano? Hintayin natin. Guys, yun nga pala guys, no. May sasabihin ako sa inyo. Guys, mali pala yung ginagawa namin kagabi. Kasi nga napaisip namin, nagpapatulong nga pala si Alvin para sa kanyang mama.
Oo. Mama.
So ang ginawa namin, siyempre tutulungan namin. So bakit namin nilalagyan ng asin?
Oo. Oo. Baka matunod ba?
No?
Buti lang. Sus.
Yung pagkakamali namin. So ngayon guys, maghintay na siguro kami kung kailan babalik itong yung ano, yung katawan, no?
Oo. Oo.
Katawan ng mama ni Alvin.
Hindi pa yun malayo dito, tol.
So hihintayin lang namin.
Hindi pa to. Eh, hindi pa yan. Kasi kakalipad lang yan eh.
Oo nga.
Grabe, ay, yung ito, halos mabali yung mga sanga nito.
Kanino?
Grabe. Ayan o. Gagi. Hindi ko alam. Grabe yun. Oh.
Dito na nakalayo ko si Alvin siguro to.
Hmm? Oh. Ay, pensa tol eh. Ay, pensa. Ito.
So maghintay na tayo.
Halos mabali tong kahoy na to.
Huh?
Yung paglipad kanina ba?
Ano, maghintay tayo?
Ha?
Tahimik tayo.
Sige, sige. Hintayin lang natin.
Hmm?
Sa tukikan may.
Hmm?
Ayun mga tol. Sabi ni Ghost Hunter 44, hihintayin. Ay, sorry. Hihintayin lang namin muna yung kung kailan yun babalik yung katawan. Hihintayin lang namin dito.
Hintay tayo dito.
Malalaman natin ito ngayon.
Hmm?
Malalaman natin ito. At abangan namin guys kung paano talaga siya
Mabuo, no?
mabuo ba.
Mabuo yung katawan.
Paano siya papatong.
Hihintayin talaga namin.
So ngayon magdamag kaming maghintay dito.
Maghihintay.
Bahala na. Basta ang importante malaman natin, no? Kung ano talaga yung mukha niya. May pakpak pa talaga siya o ano.
Oo.
Basta hihintayin namin. So pag nakita natin, bigla nating flashlightan.
Katino. Hmm?
Kasi malapit lang. Bro.
Hmm?
Yun mo.
Hmm?
Magdamag kami ano dito. Masab.
Ha? Oo.
Hintayin natin mga.
Dito muna ako, tol, ha.
Ha?
Magmamasid ako dito.
Dito ka lang, dito.
Ha?
Dito ka. Lapit dito ka.
Oh, sige, sige.
I-ano mo itong mga ito. Sana, ispain.
Sige, sige.
Hindi tayo. Yan. Medyo maaga pa naman.
Ha?
Medyo maaga pa.
Yun nga eh.
Ayan dati. Titignan ko yung paa.
Hihintayin lang natin talaga.
Yung paa.
Ha? Sige, sige. Ang kinis, no? No? Ang kinis ng papa.
Ano tol?
Hmm? Baho?
Grabe, nasusuka nga ako no. Oh? Sus. Kurutin kaya natin to, tol.
Hmm?
Masasaktan kaya to, tol.
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko. Bawal mo natin tingnan, no? Yung ano niya.
Yung ari.
Hindi. Ano ka ba? Ano naman yun?
Oh, akala ko.
Kaya titignan natin kung maganda ba yung...
Babae o laki?
Sino ba babae? Babae ito? Kagi ka. Tignan natin ba kung maganda ba yung mama ni Alvin.
Di na. Nagpapatawa lang ako, tol, ha. Huwag mong seryosohin, tol.
Hmm?
Nagpapatawa lang ako.
Yan o.
Ha?
Hmm?
Okay. Grabe. Hintayin na namin.
Saan ka banda mag ano?
Ha?
Saan ka banda?
Dito lang ako.
Ha?
Dito sa malapit lang. Ikaw.
Tulungan muna ako. Ito lang muna tayo guys.
Eh.
So kaya guys, ano ko yung mukha ng mama ni Alvin. Hmm? Habang nasa ano pa siya. Habang manananggal pa siya. At kung doon sa tawag nito.
Tingnan. Baka sa paligid ba?
Ha?
Sa paligid. Ay baka
Ano?
bigla na lang lumitaw yung ha?
Yung mga ano? Yung mga ano to? Yung mga damo ba?
Ito. No?
Ano na?
Tamo?
Kumaka na. Kumaka.
Ano para talaga mag ano?
Ha?
Ito. Lakad na to pero hindi ko kawan.
Maghintay tayo dito. Magdamag.
Dito tayo.
Dito. Nasaan?
Hmm?
Balik tayo dito. Magbabantay.
Tingnan mo kaya doon, tulo. Sa taas.
Hmm?
Oh, yung... Ha? Ano? Oh. Ha?
Magalaw.
Tingnan mo sa taas, tulo.
Nasaan siya?
Hmm? Tingnan mo yun, tulo. Tol, katay, ano yan?
Ha?
Ay, no. Oh.
Hmm?
Hmm?
Hmm? Wala na.
Ha?
Magbabantay tayo dito. No?
Oo. Oo. Sus, grabe.